Cordillera Disaster Risk Reduction and Management Council nagpahayag na ng kahandaan sa magiging epekto ng sama ng panahon dahil nga po doon ho nagbabanta ang bagyong uh, Uwan pagpasok nito sa P A R. Detalye ng balita mula kay Romy Gonzalez, R H forty-one. Naimbag na bigat, Romy.
Inabisuhan ng Office of Civil Defense at Cordillera Disaster Risk Reduction and Management Council ang lahat ng ahensyang miyembro ng Regional Disaster Risk Reduction Management Council at lahat ng local government units na manatiling proactive actions at maghanda para sa worst case scenario dahil sa batay sa tinatayang lakas ng tropical cyclone na binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility, direktang tatama ito sa Cordillera Region. Ipinalabas ni Regional Director Albert Mogol ng Office of Civil Defense at Chairperson ng Cordillera Disaster Risk Reduction Management Council ang direktiba sa naganap na pre-disaster risk assessment meeting para sa tropical cyclone na pang- may pangalang Uwan kapag nakapasok na sa Philippine Area of Responsibility mamayang gabi at maaga bukas araw ng Sabado ayon sa PAGASA. Batay sa pagtaya ng Mines and Geosciences Bureau Cordillera, posible magkaroon ng pagguho ng lupa at pagbaha sa mga high-risk barangays. Tiniyak naman ng D S W D Cordillera na may sapat silang uh, nakaimbak na food and non-food items para sa response operation sa mga posibleng uh, population na maapekto ng bagyo. Kaugnay nito, nanawagan si Director Albert Mogol para sa pinaigting na paghahanda at pagtaya sa pinsalang idudulot nito sa mga high-risk uh, population na kailangan maagang mailikas, pagpapatigil sa operasyon ng mga minahan, high-risk socio- socio-economic activities, outdoor tourism activities at hindi kailangan paglalakbay kapag masama ang panahon. To Z R H forty-one, Romy Gonzalez para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Romy Jose Gina.